Pinapatawag ka pala sa may ano, sa may teacher ko, tinatawag ka doon sa guidance.
Oh?
Ewan ko! Ikaw yung may kasalanan yata doon eh. O pero sino pinapatawag?
Ako!
O hindi ikaw.
Hindi ako pupunta doon nang hindi ko alam nangyayari. Umamin ka na bago tayo pumasok. Nakita ng Ate Yel mo. Pag nalaman yan, yari ka.
Ano po kasi, tinuruan po nila ako sa GMRC.
Na?
Ano po, mag-drawing daw po ng rabbit.
Naimik. Ano nagturo sa'yo?
Sila pong dalawa, ni Kuya Kurt, pati po ni Opo.
Si Kurt? Patingin ako. Asan dito? To, 9.
Oh, panis.
Oh, okay naman ah.
Yan, ayan.
Asa ba? Asan? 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 Guys, susunduin namin ngayon si YG kasi malakas ang ulan talaga dito sa Cavite. Wala, ba't di nag-suspend? Pero okay lang yun para natututo yung mga bata kasi mga nakaraan, puro suspend eh, no Jericho?
Oo.
Kaya ngayon, sinabi mo ba kay YG susunduin natin siya?
Hindi.
O, sunduin natin siya ngayon. Kawawa naman eh, baka biglang abutan na naman ng ulan. May dala kang payong!
Meron na ito. Lagi
Oh, yan. Very good, very good, very good. Tara, sunduin natin. Biglayin natin yun ngayon. Gago, para suspended yata, Jericho, no?
Wala akong dito,
Walang tao, no? Di ba kasi sinuspend ng ano? Kasi nakapasok na siya eh, no?
Oo.
Kaso asan yun?
Tara.
Tigil ko kunin ko lang susi. Ayun, no? YG! Tiga! Ayun, no, nandun, no?
Mag-isa lang siya dun, oh.
Ayun.
Mag-isa lang siya dun.
Halika rito!
Bisa mo.
Kanina pa ako naghihintay sa inyo eh.
Halika rito!
Si YG, si YG.
Suspended pala klase, boy. Ha?
Opo.
Eh, makakasa.
Kanina pa kami naghihintay sa inyo.
Ano?
Kaganina pa ako naghihintay sa iyo.
Eh, hindi naman namin alam.
Suspend eh.
Wala naman kami.
Security guard, tanga-tanga eh. Ayaw palabasin.
Shh, huwag kang magsalita ng ganyan, hoy. Binabantayan ka naman.
Gusto mo, pasin ko eh.
Ano nga pasin naman sinasabi mo? O tara na.
Tas pinapatawag ka pala sa may ano, sa may teacher ko. Tinatawag ka doon sa guidance.
Ha?
Bakit?
Oo.
Bakit?
Eh, ewan ko. Ikaw yung may kasalanan yata doon eh.
Paano ko magkakasalanan? Ikaw nag-aaral.
Eh kasi ano eh, sa guidance eh, pinapatawag kayo. Ewan ko.
Tangina mo, ano na naman ginawa mo, YG? Ba't ako pinapatawag doon?
Eh, hindi ko naman alam, ikaw, baka ikaw yun. Oh.
Anong ikaw yun?
Eh.
Ikaw nag-aaral? Ako ba nag-aaral?
Hindi.
Oo, ikaw nag-aaral eh.
Oh, pero sino pinapatawag?
Ako!
Oh, hindi ikaw.
Ka na naman.
Pag nalaman ko kung anong ginawa mo, ha, yari ka sa akin.
Oo.
Oo.
Ano ba yun?
Hindi kasi si Kuya Kurt kasi nagpaturo sa akin kasama na naman nito.
Oy, anong ginawa mo?
Ano yan? Ano yan?
Ha? Anong ginawa mo? Ba't nagpaturo daw sa'yo?
Tinuruan lang namin.
Tinuruan nila ako para sa may assignment ko.
Oo, tinulungan namin.
Anong ginawa? Akilali ka nga sa bahay na, sa bahay na.
Eh, binastos.
Ano binastos? Ano na naman yung Jericho?
Tinulungan lang.
Tinulungan.
Halika na, umuwi tayo sa bahay. Titignan ko yung assignment mo.
Pero doon na lang po.
Ano to ah? Ako pa si Simo, ba't pinatawag ako ng teacher mo? Gago ka, ako ba nag-aaral? Hindi ako pupunta doon nang hindi ko alam nangyayari. Umamin ka na bago tayo pumasok.
Bago tayo pumasok, pag nakita ng Ate Yel mo, pag nalaman yan, yari ka.
Alo? Hindi. Huwag mo muna sabi, huwag muna tayo pumasok kila.
Yari ka. Oh, ano, sabihin mo na, ano yun?
Sabihin mo na. Oo, sabihin mo na.
Eh, ano po kasi, tinuruan po nila ako sa GMRC.
Uy, huwag mo pala sabihin.
Na,
Uy, ano ba yan?
Ano po, mag-drawing daw po ng rabbit.
manahimik. Ano?
Mag-drawing daw po ng rabbit.
Oh, anong mahirap doon? Rabbit lang.
Eh, tinuruan po nila ako eh.
Ilabas mo nga yung notebook mo. Patingin ako.
Oo.
Manahimik ka. Manahimik ka. Sino nagturo sa'yo?
Sila pong dalawa, ni Kuya Kurt, pati po niyo po.
Si Kurt? Kurt! Kurt!
O, ano naman?
Halika rito.
Ba't naman?
Halika rito.
Ginagawa ko sa loob eh.
Alam mo ba pinapatawag ako ng magulang ng teacher nito ni YG?
Oh. Oh, bakit? Bakit?
May pinapadrawing daw sa kanya rabbit sa inyo nagpaturo.
Ay, bakit? Tinga! Oh.
Patingin nga ako.
Nga po.
Oo, tama naman ah.
Patingin, wait lang.
Oh, tama naman ah.
Wait lang, wait lang.
Tama naman ah.
Patingin ako, patingin ako. Patingin ako.
Oh.
Asan dito?
Oh.
To, 9.
Oh, panis.
Oh, okay naman ah.
Oh.
Ayan.
Asa ba?
Asan, asan, asan?
Bayan, iba kasi. Yan.
Oh. Oh, yan!
Tama naman ah.
Yun ang...
Yan!
Teka lang!
Yan!
Tama eh.
Oh! Tama!
Ito pero pumunta po sa school bukas. Gumuhit ng rabbit at kulong. Puko nang ina, hindi naman rabbit yan eh.
Aba!
Rabbit yan o, ano?
Kuya Owa, ano ba to? Di ba rabbit yan? Ano bang iniisip mo?
Opo!
Hindi yan rabbit.
May ngipin o, may tainga.
Ano bang iniisip mo? Ay, may tenga, may nakangiti pa nga, nakadila pa, oh.
Hoy, hoy, hoy. Kayong dalawa kung ano-ano tinuturo niyo sa mga bata ah.
Kasi huwag mo na ipakita eh.
Kuya Uwa, tiga mo Kuya Uwa.
Akin na nga yan, akin na nga yan.
Totoo naman na, oh. Rabbit.
Pumasok nga kayo doon sa loob.
Rabbit.
Pumasok kayo doon dalawa.
Rabbit naman yun.
Hintayin niyo ako doon sa loob ha. Yari kayo sa akin. Hintayin niyo ako doon sa loob.
Ano talaga eh.
Ano?
Rabbit to, tiga mo may ano.
Ikaw bata ka, wala kang kaalam-alam. Rabbit, tingnan mo rabbit. Mukha ba rabbit yan?
Ano po ba yan?
Huwag mo na alamin.